Kamusta mga kanayon? At eto kami na may maliligo naman sa ilog.
Huhulog ako nito kabibidyo eh.
First time kong nakapunta dito sa ilog na to.
<laughs>
At hindi ko nga alam to, ang tawag daw dito ay Pinagsalagan.
Oo nga, no. Ay, madumi na yun siya.
O, lumaki na ako ng ganito, tumanda, ngayon ako nakapunta dito.
Ay, bumabura na. Tama ka doon.
Medyo may katarikan nga rin tong daan dito at delikado pagka maulan kasi madulas.
Dahan-dahan ka, mahal ah. Ano, sige lang.
Kaya dahan-dahan lang tayo mga kanayon.
Mahal, dali mo nga to.
O, eto nga at meron diyang mga ano, mga
To, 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 tuwalya.
Yung yung jeep, baka mabasag.
lugong-lugong pa na dadaanan, madamo, masukal, kaya dahan-dahan talaga dapat. Bago naman makarating sa babae, o talaga mang pagod ka na.
Yeah. Sige, go.
At malalim nga rin itong dinadaanan na to, medyo mahaba din, oh. Ayan, ito nga. O mga kanayon, o, kita nyo, nakikita na natin ang uh, ilog. Ito ang paligid niya. Hindi nyo rin masabi ang lugar na ito, eh, oh. Palibasa ngayon nga lang ako nakarating, oh, ayan ang paligid niya, oh. Mapuno. Tapos eh, okay naman siya mga kanayon at ano siya, running water. Oh. Ayos yan pag running water para hindi tumitigil yung uh, dumi doon sa tubig, oh. Ayan, hahanap lang kami ng place dito para malaman namin yung uh, magandang pwestuhan at nang makapagluto at nang makapag-shot na rin naman ng konti, syempre. Pangita na medyo malamig yata ang tubig na to, ah, oh. Ganda, mukhang magandang pwestuhan to. Talagang namamangha din naman at first time mga kanayon, syempre. Oh, eto dito sa batuhang to tayo ano, pupwesto nang malaan na nga. Ayan mga kanayon, oh, kita nyo naman, luto-luto lang naman ng hotdog. Mm, tapos ayan, si Ate Resi, naggayat ng uh, kamatis tsaka ng uh, sibuyas, yan. Halos lahat kami ito nga nag-aantay sa niluluto <laughs> dahil anong oras na rin kasi, gutom na rin kami. Ito na, nabuksan na ang dilata, binuksan na ni Teresi. Oh, eto't gutuman na nga kami, kakain muna kami mga ano, mga kanayon. At kita nyo naman yun, lahat ay nakaabang na. Tamang relax lang muna sa ngayon, o tamang kwentuhan habang yung mga bata ay ayun, naliligo.
Putang ko na yan.
Medyo maano kasi mga kanayon eh, mahangin eh. O yan, kita nyo ang kapaligiran, oh. Sarap maligo dyan, linaw ng tubig. Tapos mapuno yung mga paligid. O, buti na nga lang at ano, malilom. Hindi masyadong nagsisisikat ang araw. Makulimlim siya. At bago ang lahat mga kanayon, syempre syempre ma, medyo tagi tayo ng konti. At para naman maganda-ganda yung kwentuhan at uh, magtuloy-tuloy lang ang araw na ito at maging maayos ang kalakaran. Kaya yun mga par, maraming salamat.